Yan ang mga kabakyard, tumutuka na yung mga silky natin. Yan. Yung mga bagong pasisiw natin. Yan. Tutuka na yan sila lahat. Ayan mga kabakyard, kung napapansin nyo, yan po yung actual ng pag-hatch ng ating sisiw sa loob ng incubator. Panoorin nyo po yan mga kabakyard. Yan po yung may crack, yan po siya yung mag-hatch ngayon sa ating incubator. At pagkatapos niyan mag-hatch, ay hayaan muna natin ma-hatch lahat bago ilipat sa ating brooder na ginawa. Okay mga kabakyard, panoorin nyo po.
Good morning mga kabakyard. Ang oras natin ngayon ay 7:09. Yung humidity sa loob ng ating incubator ay nasa 61%. At yan, may na-hatch na po tayo. Bali yung na-hatch natin na first batch ay 7. 7 piraso pa lang yung na-hatch na ating na-incubate. Yan yung tubig ko guys sa mga nagtatanong about sa humidity. Yan, tulad ng sinabi ko kanina, kagabi, same water level at same amount of water hanggang sa pag-incubate, hanggang sa hatching, no? At sa nagtatanong din about sa temperature settings natin, kung tayo ba ay nagbababa o tayo ba ay nagpapaakyat, same temperature pa rin po tayo. Hindi po ako bumababa ng temperature, hindi po ako nag-a-add ng temperature during incubation at hanggang sa pag-hatch ng ating mga sisiw. Ayan. Obvious naman. Kasi ito po ay matagal ko na pong pinag-aralan yung aking incubator. Kaya alam na alam ko na kung saan at kung ano yung gagawin sa aking incubator. Sa mga papayo ko sa mga baguhan na nag-incubate, nagsisimula sa paggawa ng DIY incubator, pag sinabing manual, yung una-una po dyan, pag-aralan nyo po muna. Pwede nyo pong gayahin yung aking water level. Yan. Kahit wala kayong ganyan, hydrometer, walang problema yan. At ganun lang, nandyan yung fan ko. At mahalaga sa lahat nga pala nating incubator, may butas. Kung makikita nyo, ito lang yung butas ko. Ayan. Apat na butas yan sa baba. Tapos sa taas ay 6. Ganon din kalaki yung mga butas natin. Ayan. Siguro to mga mamayang gabi or bukas, baka ma-hatch na to lahat, no? Meron naman mahuhuli dyan. Kaya ano pa naman yan, hanggang 21 days. Pero, yan nga sinabi ko, hindi natin panay buksan yung ating incubator. Pero bukas, pag alam na natin na marami na yung nakahatch dito at yung mga tuyo-tuyo na, pwede na natin kunin yan. Bubuksan lang natin to ng isang beses. Kasi meron diyang mahuhuli minsan na hindi na mapipisa dahil din sa sikipan na nila sa loob, no? Kasi yung mga sisiw na yan, nagre-release yan ng init kasama yung mga itlog. Kaya yung mangyayari dyan, pag crowded na sila sa loob, sobrang init na yan, magkakaroon na yan ng suffocation sa ibang mga mag-hatch pa lang. Okay, balikan natin to mamaya or bukas.
Okay mga kabakyard, yan muna yung update natin sa ating incubator. Okay guys, good noon. Ngayon ika 21 days na nila, no? So kung makikita nyo, almost tuyong-tuyo na yung mga iba at hinihingal na. Ito na yung time na kukunin natin yung mga sisiw sa ating incubator. Ayan, bubuksan natin. Oh, nahulog yung isa. Okay. Ito na yung time na kukunin na natin sila. Ito. Ito, namatay siya dahil na suffocate siya dito, no? Yan, so wala na to. Patay na to. Na suffocate yan kasi ano na, 21 days na. Yan yung mga hindi nakakalabas. Kunin natin, ililipat na natin ngayon sa brooder yung ating mga chicks. Yan. Ang healthy nila. Yan, meron pa yung mga ito. Mga hindi naka-hatch pa, no? Yan yung titingnan natin. Okay. Bali yung brooder pala natin ay naka ano na yon, naka free heat na. Ang daming silky ah. Okay, wala na. May apat pa na nakalabas. So mamaya na lang yan. Okay. Sarado natin muna ulit mga kabakyard. Mamaya lang natin nililisan yan. Ayan yung ating mga chicks ngayon mga kabakyard, no? Ayan. Bali ito po lahat ay mix talaga ito ng silky, no? At saka frizzle. Ito yung mga cobra natin. Ito yung mga frizzle at ito siguro mix to ng frizzle. Yung mga ganito ay silky ito. At saka yung mga ganito, no? Yan. Ilalagay na natin ngayon to sa ating brooder. Yan. Bubuksan muna natin yung brooder natin.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34 chicks. Ayan mga kabakyard, 34 pieces yung ating chicks ngayon dito sa ating brooder. Ayan mga kabakyard. Ayan. Ayan. Yan sila yung ating mga chicks. Kung makikita mo talagang komportable yung pagka ano nila sa ating brooder kasi yung init ng ating brooder ay nakahit na yan. Ayan yung ating ilaw. Ayan. Bali yung tubig pala nila, nilagyan ko yan ng ano, ng vitamins para hindi sila, para yung unang maano nila is vitamins. Ayan mga kabakyard, no? Simple lang po yung aking brooding. Nakapakasimple lang po yung aking brooding, no? Sapagkat yan yung aking brooder. Karton lang po yung aking pinangtakip dito sa kanila para hindi sila lamigin. Ayan. Ayan. So lalagyan natin ng pagkain mga kabakyard. Yan na mga kabakyard, tumutuka na yung mga silky natin. Yan. Yung mga bagong pasisiw natin. Yan. Tutuka na yan sila lahat. Dito yung pinakamadami kasi nandyan yung init ng ating ano, ating ilaw.
Yan sila mga kabakyard, oh. Kung makikita nyo yan. Nandyan sila lahat kasi nandyan yung init. Ito kasi yung ilaw natin ay yung heating natin. Kaya nandyan sila lahat nagtatago sa gilid kung saan nandyan yung pinaka mainit na temperature. No? Ayan sila. Ayan mga kabakyard. Okay. So, ayan na mga kabakyard, no? Tulad nga yung sinabi ko yung isang video ko kung paano effective yung ginagawa natin na hindi pagbukas ng ating incubator during hatching day. At hindi talaga maiwasan yun na may mga karoon na tulad ng case ng isa na yun ay hindi siya nakalabas dahil nasuffocate siya kasi sobrang sikip na to ng mga sisiw. Sobrang crowded na. Yan. Okay, hanggang dito lang mga kabakyard yung ating video kasi maglilinis pa ako ng incubator ko. Alright.